Huwag niyo nang pansinin yon. Mamaya, malalaman din nila kung sino yung minamaliit nila. O siya, papasok na kami sa ruweda. Maiwan lang kayo dito sa labas ha. Bantayan niyo yung iba pa nating mga panlaban. Baka masilisihan pa tayo. Mahirap na. Wika niya sa mga kasama niya. Oo, Kanoli. Walang problema, kami pa. Wika naman ni Lando. Matapos nilang mag-usap, sa muling pagkakataon, masusubukan na naman ang lakas ng bertud ni Noli sa mga mayayabang na sabongero. Pagpasok nila sa loob, nasipat nila ang magiging kalaban nila na pinalakad-lakad sa lupa ang manok nito, nang siyang nagpahatak naman ng mga namumusta dito. Dahil sa bagsik kong titingnan ang mga kalaban nilang manok. Sila Noli, Guyo at Danilo naman nanatiling nakamasid lang sa kalaban, habang hawak-hawak lang nitong si Noli ang panglaban niya. Dahil sa kanyang estilo, ang akala tuloy ng mga tao, nahihiya lang itong si Noli sa kanyang mga manok. Dahil ayaw nitong ilapag sa lupa upang masilayan ang tindig nito. Nang mapansin siya ng ibang mananabong doon sa lugar na yon, yung iba naman, animoy naalala ang galawan niyang yon. Kaya't wala yung pag-atubiling pumusta sa kanyang panlaban. Habang yung kalaban, nanatiling nakangising nakatingin sa kanila. Tila ba wala sa isipan ng mga ito ang matatalo sila. Maya-maya pa, lumapit na sa kanila ang sentensyador at ang tagapunas ng bulang. Ang sabi pa sa kanila ng isa dito ay, "Ginoo, wag ho kayong maingay. Pumusta ho ako rito sa manok nyo. Alam ko kung ano ka. Kaya't sana, ipagpatuloy mo lang ang ganun mong ugali. Mapagkumbaba." Bulong ng kasama sa sentensyador. Nang marinig ito ni Noli, ngumiti lang naman siya habang walang imik.
Habang umatras siyang nakasapo sa katawan ng manok niya, taimtim naman siyang nag-uusal upang ikarga sa kanyang manok. Paglapat ng pampakunat at kabal sa katawan ng manok niya, wala namang kaalam-alam ang kalaban sa kanyang tangang meron siya. Pagtaas ng sentensyador sa kanyang sombrero, yun naman ang naging hudyat para bitawan na ang mga manok. Pagsangkaan ng mga panabong, sipat na sipat naman nila Danilo ang matinding labanan. Maya-maya pa, biglang napatigil itong si Noli nang lumapit sa kanyang kinaroroonan ang matipunong lalaking na may-ari ng manok sa kalaban. Parang may gusto kayatang patunayan sa aming pangkat, ano? Alam ko na ang sinasandalan mong gamit. Maghintay ka dahil basagin ko yan sa harapan mo. <laughs> Wika nito, sabay layo sa kanya. Nang marinig ito ni Noli, bahagya naman siyang kinabahan, kaya't muli siyang napatitig sa dalawang manok na naglalaban. Pagsilay niya sa kanyang pambato ay ang siya namang pagsisigawan ng mga tao. Dahil nakita nitong duguan yung manok ni Noli habang laylay na ang kanan nitong paa. At doon napagtanto nitong si Noli na kaya ganon ang asal ng mga yon dahil sa may alam sila pagdating sa pangontra ng pakunat at kabal. Noli, parang grabe ata yung tama ng ating panlaban ah. Wika pa nitong si Danilo. Par, parang dito yata tayo minalas ah. Ayan oh, halos gumagapang na yung sa atin. Sabat pa nitong si Goyo. Ang mga kasama naman nila sa labas, rinig na rinig naman nila ang hiyawan nito habang sinasambit ang pangalan ni Noli. Imbis mataranta itong si Noli, tumawa lang naman siya sa kanyang mga kasama. <laughs> Sige, ibuhos niyo ang lahat niyong kaalaman. Kung salamangkang espiritual lang naman ang gusto niyo, pues magpapalabas tayo. Wika ni Noli, habang mabilis ang tinawag ang mga anino ng mga bubuyog. Paglitaw ng mga anino, dali-dali naman itong nakisali sa labanan, nang siyang naging dahilan para mag-ingay ang mga tao. Imbis kasi tuluyan ng manok ng kalaban yung kanila, ay biglang naging iba ang direksyon nito. Minsan papalo iyon sa lupa habang patalon-talon na para bang may hinahabol.
Dahil hindi naman ang tari ng manok ang napuruhan sa manok ni Noli, may pag-asa pa itong makaganti. Pagdaan ng manok sa kalaban, dito sa manok ni Nuling nakadapa na lang, bigla naman itong hinawakan ang kabilang pakpak nito at walang habas na binuhos dito ang sunod-sunod na palo ng mga paa nito. Pagsilay ng mga tao, nakita na lang nitong nakabaon na ang tari sa manok ni Noli doon sa kalaban. Dahil sa mga nasaksihan ng mga kalaban, hindi naman yun makapaniwala. Dahil ang inaakala nilang basta-basta na lang nasusumpa ay hindi pala. Habang papalabas ng ruweda ang mga yon, sipat na sipat nila ang mga mata nitong nakatitig pa rin sa kanila. Paglapit ng lalaking kasama sa sentensyador, nakangiti naman itong nakatingin sa kanila. Parang binabaliktad pa yung sitwasyon ah. Kakaiba ka talaga. Biruin mo, halos lumabas na ang lahat ng lamang loob ng kalaban. Wika naman ni Guyo sa kanya. Dali-dali naman yung lumabas kasama si Danilo habang itong sinuli, kinobra yung panalo niya. Makalipas pa ang mga minuto, pumunta na rin siya kung saan ang mga kasama niya. Hindi na nila nailaban pa ang isa nilang tandang dahil nasa alas 5 na yun ng hapon. Kaya't minabuti na lang nilang umuwi upang sa kubo na lang nila ituloy ang kasayahan. Subalit sa kanilang paglalakad, hindi namalayan nilang lahat na merong kumursonada sa isa nilang kasama. At habang masayang masaya silang naglalakad, bigla na lang natigilan ang kanilang pangkat nang may tatlong taong biglang lumabas sa makapal na talahiban at biglang pinalo itong si Danilo sa lalaking nakalaban nila sa sabungan na hindi napapansin. Mabuti na lang dahil malakas din ang espiritual na kabal nitong si Danilo kaya't hindi ito napuruhan. Dahil sa pangyayari, naalarma ang buo nilang grupo at nagsilapitan kung saan si Danilo. Nang kinausap nila ang mga lalaking yon, napapansin nilang may halong pambabanta na ang mga sinabi nito. Kahit gano'n na ang mga sinabi nito, mahinahon pa rin nila itong kinausap. Habang dinukot na nitong si Danilo ang mutya ng gabi, paghawak ng kaibigan niya sa kanyang gamit, ngumisi lang naman ang mga lalaki habang patuloy sila nitong pinagmumura.
Mga Ginoo, hindi na yata tama yung ginagawa nyo. Kaya upang hindi na tayo magkasakitan pa, paraanin nyo kami. Wika naman ng ermetanyo. Subalit, talagang napakatigas ng mga lalaking yon at sinabihan pa sila nitong, "Sa susunod, huwag na kayong dumayo dito. Kung ayaw niyong maiwan sa lugar ang mga bangkay niyo dito." Matapos itong sabihin ng lalaki, ay ang pandilim naman ng paningin nitong si Danilo. Walang sabi-sabi. Bigla naman yung inundayan ni Danilo ng suntok nang siyang dahilan para bumagsak yun sa lupa. Dahil sa mga pangyayari, napilitan namang sumugod ang dalawa pa nitong kasama, subalit hindi pa yun makalapit. Nagawa na nitong sinuling tapihin ang mga yon upang wag ituloy ang binabalak nito. Ang dalawang ermetanyo noon, nanatiling nakatayo lang kasama ang iba nilang pangkat. Dahil alam kasi ng mga ito na hindi na tama ang ginagawa ng mga lalaking yon. Habang hawak-hawak ni Nuli ang dalawa, patuloy naman niya itong sinisindak. Sige, magpupumiglas pa kayo. Hindi ako magdadalawang isip na baldahin kayo. Seryosong wika ni Nuli sa mga lalaki. Dahil sa mga sinabi ni Nuli, bigla namang huminahon ang mga yon habang napapaupo sa lupa. Ilang minuto pa ang makalipas, hindi na nila napapansin na pinagkumpula na sila ng mga tao may nakasukbit na mga itak sa mga tagiliran nito. Nang siyang maging sanhi para makatakas ang tatlong lalaki sa mga kamay ni Nuli. Nasa palagay nila, mga kasama ito ng mga lalaking nantrip sa kanila. Maya-maya pa, unti-unti na ring tumaas ang tensyon sa paligid nang siyang ikinabahala ng dalawang ermetanyo. Dahil sa mga oras kasi na yon, may kasama silang mga walang karga sa katawan. Pilit silang nagpapaliwanag dito na hindi sila ang humanap ng gulo. Subalit hindi sila nito pinapakinggan na parabang tinuri nitong tama ang mga kasama niya.
Maya-maya pa, nagbanta na rin ang mga ito ukol sa kanilang grupo na para bang hindi nito alam kung sino sila. Ayon sa grupong sinapak ni Danilo, magsisilbing batayan ito para sa pamilya nila para gumawa ng hakbang para sila'y mapagbayad. Hindi rin ito ipinagsintabi ang mga kasama niya ukol sa nangyayaring insidente. Huwag niyo sanang kalimutan ang pangyayaring ito. Kayo ang nauna doon sa sabungan pa lang. Ano man ang magiging kahantungan nito, kasalanan niyo ang lahat ng iyon. Wika ng lalaking may katandaan na. Dahil sa sinabi nito, dahan-dahan namang naglalakad ang ermetanyo habang humigop-higop sa kanyang tabako. Si Mang Carpio naman, nakahanda ito kung sakaling magkakagulo, maibukod niya ang mga kasama nilang walang magawa sa bakbakan. Kung ganon, ikinagalit niyo pala ang pagkatalo ng grupo niyo sa sugal dito sa pangkat namin. Para naman yatang hindi na tama yung ginagawa niyo. Wika naman ng Manong Duming. Makalipas pa ang mga minuto, minabuti na lang ng pangkat nila Nuli na umalis sa lugar. Dahil marami nang nakiisyusong mga tao na napapadaan sa lugar na yon. Bali nasa alas 5 pa yon ng hapon, kaya't maliwanag pa at marami pang taong nakikiisyoso. So mga karmitanyo, hanggang dito na muna ang kwento. Kung napapansin nyo yung kwento natin, parang mas marami pa yata yung sabong kumpara sa labanan nila ng tunay, yung labanan ng mga antingero. Kung gusto nyo, ikat natin. Ang hanapin natin na eksena yung laban sa mga antingero, laban sa mga aswang, laban sa kapwa antingero sa kaliwa, o laban sa mga mangkukulam. Mag-comment kayo sa baba kung ano ang gusto nyo. Kung ikat ba natin o hindi. O sundin na lang natin ang daloy ng kwento. Yung may sabong, may labanan, at saka yung may patayan. Di ba? Ang ganda. Yan naman ang hinahanap ng iba dyan eh. Pero yung iba dyan, mag-comment kayo kung ano yung opinion nyo. Maraming salamat. Hanggang sa muling pagbabalik ng Ang Ermetanyo.